Hi everyone! Peaceful Tuesday po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? I hope lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan saan mang parte kayo ng mundo ngayon. At lahat sana kayo ay may mabuting pangangatawan at nakakapag-relax sa araw na ito. Meron tayong kasabihan na kapag kahinog na yung ay hindi maiiwasang binabato ito para bumagsak. So parang ganito yung nangyayari ngayon kay Diwata. Aminin man natin o hindi, sikat na sikat si Diwata ngayon. Talk of the town, hindi lang yung pares niya, kung hindi pati mismo si Diwata. Kahit sa social media, imposibleng hindi dumadaan sa wall ninyo ang tungkol kay Diwata. Hindi maiiwasan pag-usapan si Diwata dahil unang-una nga, napaka-unique nung nangyari sa kanya. At aminin man natin o hindi, nakaka-inspire yung nangyari sa buhay niya. At dahil nga sikat na si Diwata ngayon, parang nagiging public property na rin siya. At dahil dito, hindi maiiwasan na bukod sa meron siyang mga supporters, meron din siyang mga bashers. Wala namang masama kung merong mga comment na hindi maganda tungkol kay Diwata or tungkol dun sa kanyang paresan. Pero sana, yung mga criticisms natin ay hindi natin ginagawa para tayo ay mag-trending or para dumami ang mga views natin. Pipilitin nating hanapan ng butas si Diwata o yung kanyang kainan para lang meron tayong masabing hindi maganda at kakaiba. Natural lang din na magkakaroon siya ng mga criticisms dahil hindi naman talaga perpekto si Diwata o yung kanyang kainan. Dahil unang-una nga, tao rin siya na hindi maiiwasang magkakamali. Pero iba kasi yung pinupuna siya para mag-improve siya. At iba rin yung pinupuna siya dahil gusto siyang pabagsakin. May mga naglabasan din na hindi magagandang mga videos tungkol sa kainan ni Diwata. Nandoon yung mga sinasabing may mga uod na nakikita sa sahig ng kanyang pwesto. At meron ding mga videos na pinapakita na kung saan may mga langaw or nilalangaw yung mga pagkain ni Diwata. Kung iisipin natin, hindi nga naman talaga maganda kung may mga ganito dahil kumbaga unsanitary yung lugar. Pero siyempre intindihin din natin na dahil nag-uumpisa pa lang itong si Diwata at hindi rin niya inaasahan na magiging malakas at dudumugin ng tao yung kanyang pwesto, natural, hindi niya ito napaghandaan lahat. Pero ang kinaganda kay Diwata, nakikinig siya, lalong-lalo na sa masasabing mga concerned citizens na talagang ang intensyon lang ay mapabuti pa lalo yung kanyang negosyo. At dahil nga dito, ginagawa na ng paraan ni Diwata para lalong magiging malinis yung kanyang pwesto. Unti-unti niyang ginagawa ng paraan itong mga pinupuna sa kanyang kainan. And at the same time, patuloy pa rin siya nagpapasalamat sa Diyos at sa kanyang mga supporters na hanggang ngayon ay patuloy siyang binibiyayaan at sinusuportahan. Panoorin natin ito.
Guys, ayan, nandito tayo ngayon sa Pasay Branch na kung saan, di ba pinagawa na natin ang bubong, pinasemento ko na, inayos na natin. Tapos meron tayong tinatawag doon na parachute. Yung parachute, ito po yung payong na malaki. Tapos sa baba nun, para hindi naman basa yung iba, naglagay pa rin tayo ng ilang pirasong tent na lang.
Pero nabubungan na natin ng yero. At saka guys, di ba, open air tayo. Open lang yung kainan natin. So medyo talaga sa panahon ngayon, medyo malangaw. Kaya bumili ako kanina ng temporary para mabugaw yung langaw, para mabawasan lang. Kasi, so ngayon bumili ako ng pangsamantala lang naman ito, bumili ako. Kaya lang syempre, hindi pa rin natin masasabi kung talagang 100% na may langaw pa rin. Pero malaki ang tulong niya para mawala, mabawasan talaga yung langaw. Ipakita natin. So ayan, sa mga oras na ito, marami na din kumakain. At sa nakita niyo yung sit-up ng tindahan natin, pakita mo nga. So kung nakita niyo yung mga sit-up natin, so ayan na. Medyo maluwag na siya, medyo maaliwalas na siya. At saka marami pa rin kumakain guys. Itong branch na to, Pasay branch. In-improve ko na, ipakita natin yung mga bubong. Tapos, siyempre yung kainan, talagang malinis na siya. Tapos, marami nang kumakain, di ba? So, maluwag, tapos very ano na ngayon. Hindi katulad dati na sobrang dami ng tent. Ngayon kasi mayero na siya. Pero para maprotektahan pa rin yung mga customers natin, kasi dito walang bubong. So, naglagay pa rin tayo ng tent na ilang piraso lang para hindi naman sila mainitan. At the same time, hindi sila mabasa pag umulan. Pero sa mga gilid nung guys, bubong na siya talaga. So, yung makikita. Ayan, bago. Ginusto talaga natin yan. Tapos ito yung binili ko ngayon para maprotektahan yung mga langaw kasi malakas magbugaw to ng langaw. Pakita natin. Ayan. Malalaking blower siya. Kaya naman talaga pag dito tumapat pag ganon, talagang walang makakadapo na langaw kasi para ano, lumilipad sila, di ba? So ngayon, dito ang lakas ng hangin. Bukod sa malamig na, wala pang langaw. Hindi lang yan, meron pang isa. Kasi dalawa yan sila, medyo pricey nga lang siya. Kasi sa susunod siguro mukhang kulang pa. Pag-ipon ulit tayo para makabili ng mga dalawa pang ganyan. So ito yung isa, dito natin lagay. Hello, shout out sa mga viewers natin for today's video. So ayan. Hello. So ayan. Dito naman yung isa para salubong sila, di ba? So, yung isa paharap doon, dito nakaharap yung isa pa ganun, yung isa naman paharap doon, salubong sila para yung mga butterfly na lumilipad, dito pa lang, pagdaan pa lang dito, mabubugaw na sila. So, ayan, malaking bagay yan. Dalawa pa lang yan, so kailangan ko pa ng dalawa para pag-ipunan ko pa kasi medyo may kamahalan siya. Kaya ipon muna tayo para makumpleto natin dito lahat. Ayan guys ha, nakita nyo naman kung gaano ko din pina-improve itong pwesto natin sa Pasay. Simula sa bubong, tapos yung mga flooring natin, simento na din.
Tapos naging ano na siya, naging maaliwalas na tingnan para sa lahat. Tapos nakikita nyo, di ba? Marami pa rin kumakain, kaya hindi totoo yung sinasabi nila na wala na daw kumakain sa Diwata Pares. Ngayon, gusto ko lang din magpasalamat kay Lord, di ba? Dahil kahit anong batikos nila, basta ang alam ko, siya lang nakakaalam na wala naman tayong ginagawang masama. At hindi totoo yung mga sinasabi ng mga basher natin na wala nang kumakain at kung ano paano pang lumalabas. So, naniniwala kasi ako talaga na si Diyos lang may karapatan husgahan ang bawat isa. Walang karapatan husgahan ang bawat tao na kapwa-tao lang din natin. Diyos lang may karapatan manghusga ng isang tao, hindi po sila. So ayan, magpapasalamat lang din ako kay Lord dahil sa mga blessings na dumarating sa akin, kasi kung hindi dahil sa Kanya, wala rin sana ako sa katayuan ko ngayon. Kaya thank you Lord sa mga blessings, kung ano man ang mayroon ako ngayon. At syempre guys, gusto ko lang din pasalamatan. Hello, shout out. Gusto ko lang din pasalamatan yung mga concerned citizen na habang may nagko-concern, lalo ko namang ginagalingan at lalo ko talagang ini-improve yung kung anong dapat kong gawin para sa ikabubuti ko at ikakaganda ng tindahan ko. Kaya maraming salamat sa mga taong concern. Kaya sa inyo din ako humugot para pagandahin at improve yung tindahan ko. So maraming salamat sa lahat ng concerned citizen. At syempre sa mga supporters ko na naniniwala sa akin, maraming maraming salamat. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat. At maraming maraming salamat. Diwata!
So dun sa video na napanood natin, patunay yon na nakikinig si Diwata sa mga concerned citizens. Kumbaga, hindi matigas yung ulo niya. Lalong-lalo na kung sa ikabubuti naman ito ng kanyang negosyo. Yun nga lang, siyempre, intindihin din natin na hindi niya ito magagawa ng agad-agad dahil natural, kailangan dito ng pera. Kumbaga, hindi ito pwedeng biglain na one time lang ay malilinis na agad, mawawala na yung mga langaw, kung ano-ano pang mga pinupuna sa kainan ni Diwata. Natural, sa bawat improvement, kailangan ng pera. So ang tingin ko dito, ang ginagawa ni Diwata ay dinadahan-dahan niya ang pag-improve sa kanyang pwesto. Kasi hindi basta-bastang gastusin ang mangyayari kung ipagsasabay niya ang pag-improve sa kanyang pwesto. Hindi rin niya kasi siguro talagang gaanong napaghandaan dahil hindi niya rin inaakala na ganito kalaki, na ganito karami ang dudumog sa kanyang paresan. Pero ang kinaganda kay Diwata, hindi niya binabaliwala yung mga pumupuna sa kainan niya, lalong-lalo na kung patungkol ito sa kalinisan. Dahil nakasalalay din dito siyempre yung kalusugan ng mga customers niya. At maganda rin yung ugali ni Diwata na patuloy siyang nagpapasalamat sa Diyos sa mga biyayang natanggap niya at tinatanggap niya. Ganon din sa kanyang mga supporters at sa mga concerned citizens na walang masamang intensyon sa kanya kung hindi ang mapabuti siya at ang kanyang negosyo. Ganon yung tama, hindi yung pinupuna siya para siraan siya at para pabagsakin siya. Selfishness ang tawag sa ganong ugali. Dapat natutuwa tayo sa tagumpay ng iba, lalong-lalo na alam natin sa tagumpay ni Diwata, marami ring nagbago ang buhay, lalong-lalo na yung mga trabahante niya. At hindi lang mga trabahante niya actually, pati yung mga suki na kinukunan niya ng manok niya, ng baboy niya, ng bigas niya, nakakatulong din siya doon sa mga taong yon. At yung mga taong yon, nakakatulong din sa kanilang mga trabahante. So kumbaga, ang titingnan natin dito ay yung lawak o yung domino effect na sinasabi na kung saan habang nananatiling malakas yung pwesto ni Diwata, mananatiling maraming tao ang makikinabang dito. Kaya let's hope na sana dumami pa yung pwesto ni Diwata sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Dahil alam natin sa iba't ibang parte ng Pilipinas, maraming tao ang naghihirap. And napakaganda kung kahit papano ay magbubukas ng mga panibagong trabaho itong mga pwesto na bubuksan ni Diwata sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kaya huwag na nating ipagdasal o yung hangarin natin na sana ay magsara na ang mga kainan ni Diwata. Dahil hindi lang si Diwata ang maapektuhan pag nagkataon. Maraming tao at maraming pamilya ang maapektuhan. At kay Diwata naman, ipagpatuloy niya lang yung mga magagandang ginagawa niya. At huwag niyang kalimutan na lumingon sa kanyang pinanggalingan. Nang sa ganon, patuloy pa siyang mabibiyayaan at patuloy siyang susuportahan ng mga tao. Sabi nga nila, opportunity knocks only once. And this is the time na talagang dapat i-grab ng todo ni Diwata itong mga opportunities na lumalapit at kumakatok sa kanya. And this is all for now, mga kaibigan. Have a pleasant day, everyone. Ingat po kayo lagi. Amping mo kanunay and God bless.